J M V Tech Vlog.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Bali po magbo-voice over na lang po ako kasi medyo pong maingay po yan sa paligid ko po ngayon dyan. Bali po pala dyan, nag-service po pala kami ni Bro Daryl Kadundun dyan. Shout out sa'yo, sir. May ginagawa po kami dyan, aircon na Condura po na one point five horsepower. Bali po pala ang problem po nito, ayaw pong lumamig. Ngayon po, susolusyonan po namin ito ngayon. Bali po pala ito, nagawa na rin po ito nung unang tech. Uh, nilagyan na rin po siya ng access valve. Ito po, babaklasin ni Bro Daryl Kadundon. Yan po, binabaklas po siya, binabaklas niya po ngayon. Ayan po yung ikakarga po naming freon. Yan po yung R twenty-two, yung flammable po. Kasi old model na po yung aircon. Bali po yan. Ayan po siya. Ayan po yung access valve niya. Ayan, tatanggalin po namin yung pito niyan. Kasi po ililik test po namin dyan. Kakargaan po namin ng freon na R twenty-two. Ayan po. Ginagamitan po ni Bro Daryl Kadundon ng gauge. Bali, dito po sa vlog po natin to, ituturo po namin kung paano po maghanap po ng tagas po niya. Ililik test po namin yung tamang paraan po kung ano po yung mga gagamitin. Ayan po. Bali po yan, oh. Sinaksak yan ni Bro Daryl. Ayan. Wala pong kalaman-laman po na freon. Totally po, zero. Kaya po ito, kakargahan po natin ngayon to. Ayan. Pero bago po natin siguro kargahan yan, ano, check po natin yung pito niya. Kasi minsan po, dyan din po nagkakaproblema. Kaya minsan ta, kailangan po tingnan din po natin muna po yung pito niya, yung pinaka-access valve po na nilagay ng unang technician. Bali dyan po pala kami gumawa po sa Villa Santos kay Sir, uh, shoutout sa iyo Sir, uh, Sir Brady Bustos, salamat po. Marami pong salamat. Ayan, tatanggal po ni Bro Daryl yung pito po ng access valve. Titingnan, pinapasingaw niya po kung meron pang sisingaw. Totally po, wala na talaga. Ayan po. Oh.
Ayan. Medyo mahirap tanggalin kasi parang kumapit po. Nabaluktot po kasi yung ano niyan eh. Yung pito niyan. Kaya parang ayaw po matanggal. Nagtagal po kami dyan. Ayan, nagtagal si Bro Daryl dyan. Hindi niya matanggal-tanggal. Ayan po. Masyadong makapit. Siya nga po pala, huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para lagi po kayo update sa aking mga bagong video. At kung napadaan lang po kayo at nagustuhan niyo po ang aming aking video, huwag niyo naman pong kalimutang mag-subscribe. Pakisuportahan niyo naman po ako para makagawa pa po tayo ng maraming vlog. At sana rin po itong December po na to, sana po ma-monetize na tayo. Pangako po, pangako ko po sa inyo sa lahat po ng aking subscriber, magpaparapol po ako ng tester at soldering iron sa mga laging nanonood na ating vlog, mga ating matapat na at walang sawang mga sumusubaybay. Maraming po salamat sa inyo. Sa-shoutout ko rin po kayo, huwag po kayo mag-alala. Gagawa po ako ng sarili kong listahan. Pa-flash ko po sa screen yon. Bali po pala dyan, kinakargahan po ni Bro Daryl po ng seventy P S I po yan. Kasi po dyan, magli-leak test na po kami dyan. Ayan po. Pansinin niyo po yung kulay blue po. Ayan, sa blue lang po kayo titingin, wag po sa pula. Kaya kinakargahan po ni Bro Daryl po ng seventy P S I. Ayan, magli-leak test na po tayo dyan. Ang gagamitin po pala natin dyan, sabon po na Joy. Kung wala na po kayong Joy, kahit yung ano naman po, yung uh, powder, pwede na po rin po yun. Ayan, dyan, sa blue po kayo titingin. Yung gauge po niya. Ayan. seventy P S I. Ayan. Ayan, nilalag, inaanda ni po po ni Bro Daryl lagyan ng ano, mga sabon. Ayan. Kanyang kwan. Kanyang evaporator. Ayan. At saka kanyang ano, condenser. Yan po ang mga lalagyan nyo po. Yan, pati dyan po sa access valve. Ayan, eh, ang, ang pinokus po ni Bro Daryl yan, yung kanya pong condenser. Ayan po, yung mga tubo ng condenser po, nilagyan niya. Saka, ayan pong ano, evaporator. Yan, kung saan po nagmumula yung leak niya. Ayan po, seventy P S I.
Bale, yan. Yan po naging problema niya po, oh. Kanyang ano, uh, pito. Ayan, nililigtas ni Bro Darrell. Ilalagay niya ng sabon. Pag may bumula po dyan, sigurado may tagas pa. Ayan po ang technique, tamang technique po dyan. Ayan po pinakatamang paraan ng pagkarga po ng freon. Ayan po, papaandarin niyo po yung kanyang fan motor at saka yung makina po, sasaksak niyo po yung unit. Pagsaksak niyo po ng unit, unti-unti lang po kayong magkakarga. Lagay, tapos sara, lagay. Ganun pong gagawin niyo po dyan. Yung kulay blue po na pihitan, ayan po. Sa blue po kayo titingin na gauge. Konti-konti lang po yan. Hanggang sa mawala na po yung pag-yelo doon sa iba mismong kanyang evaporator. Pag hindi na po nag-yelo yon, ibig sabihin good na po yon. Ayan po. Tsaka kailangan nakataob po yan, yung tangke po, para pumasok kanyang freon. Ayan. Bali, dyan po pala, kinulang po yung dala naming freon, kaya bumili pa po ako ng isa pa. Bali, naikarga po namin dito ay one and three fourth. Ayan po, nagyayelo pa. Ibig sabihin po yan, hindi pa po, kulang pa po kanyang kargang freon. Kailangan po, hindi na po, hindi na po nagyayelo yan. Kailangan po malusaw yan. Kaya po, kulang pa sa lamig. Kaya magdadagdag pa po kami ng freon. Eh, medyo pasensya nyo na po at gabi na po kasi ako nakakapag voice over at sobrang busy ko po sa trabaho. Ayan po, oh. Pansinin niyo po, nagtutunaw na po. Oh. Ayan po, hanggang sa tuluyan pong makita niyo po yan, bronze po yan. Yung kailangan bronze po yan na hindi po ganyan na nagyayelo. Ibig sabihin, eksakto na po yung karga niyang freon. Dahan-dahan lang po pagkakarga. Lalagyan mo, sasara mo uli yung pinaka, ano niya, valve niya. Lalagyan mo uli, tapos sasara mo. Ganun lang po ang tama. Ayan po, yung bukasan, ang kanyang gauge, kulay blue na pihitan. Ayan po, pansinin niyo po, tres na po yung nikarga namin dyan. Ayan po, tres na. Ayan, titingnan po natin uli kung ano na, kung may pagbabago na dito. Ayan po, may pagbabago na, nalusaw na po yung kanyang yelo. It means po yan, good na po yan, okay na po yan. Tama na po yung karga niya na freon, eksakto na po yan. Ayan po, three point five kung nailagay po namin dyan.
Bali ito po, okay na po siya. Ayos na po. Tapos na po namin i ano siya, i-leak test. Okay na po siya. Ayan po, good na. Bali po yan, okay na po yung ating aircon. Ayos na. Ito po yung Master Tech, oh. Nakakuya-kuy na lang, oh. Relax na relax. Si Master Tech. <laughs> Ayan. Sa gusto mo pong magpagawa, i-pa-flash ko po sa screen po yung contact number. Mag-comment na lang po kayo sa baba. Or tawagan nyo lang po kami. Salamat po. God bless po sa inyo lahat.